For today's video guys, gagawa tayo ng isang malupit na sausawan para sa ating tokwa. Ayan. Kahit walang baboy yan, pasasarapin natin sa pamamagitan ng ating sausawan. So kung nakikita ninyo, ito yung mga gagamitin natin. Pipino, siling green o panigang, asin, siling labuyo, sibuyas, paminta, bawang at suka. So ilalagay lang natin dito sa ating chopper. Wala tayong ibang gagawin dyan kundi pagsama-samahin natin. Yan. O, halimbawa, magsample muna tayo. Yan. Tapos, yan. Paminta. Bawang. Yan, ganyan lang ang gagawin. Tapos, lagyan natin ng konting suka para medyo hindi mahirapan ang ating chopper. Paglagay natin, i-chop, i-chopper na natin. And then, tingnan natin. So, ito na siya guys. Ayan. Pinong-pino na. Okay. Tapos, ilagay natin dito. Ayan. Tapos, lagyan nyo na lang ng suka. Suka. Tapos, toyo. Yan. So, titimplahan nyo na guys. Depende na sa inyong panlasa. Lagyan nyo rin ng asukal. Yan, para mag-blend yung asim, alat at tamis. Yan. Halu-haluin nyo lang ng ganyan. Yan. Tapos, depende sa inyo guys. Kung gusto nyo pinong-pino, pwede naman. Kung gusto nyo may konting makakain, so ganito lang. And then yan, titikman nyo na. Pag okay na, hmm, lagay nyo rito yung yung ginawa nyong sausawan sa tokwa, and then kainin nyo na. Mm. Ganun lang. Ganun lang kadali guys ang paggawa ng sausawan para sa tokwa. Kung gusto nyo mas maanghang, dagdagan nyo pa ng sili. Nasa sa inyo yung panglasa niyan. Pero ito na yung mga sangkap para sa ating sausawan. Isa ba? Hmm. Diba? Sarap. Hmm. Hmm. Thank you for watching guys.